Guys, kuha kami ng dabong guys. Tignan namin kung may dabong pa dito guys. Uy, dako na guys. Thank you, thank you guys. Dito pa rin guys. Dahil na gud ay kasama ko yung mga tropa ko, mga butsukoy. Yan guys. Kabulok ani guys. Kuha na ni guys. Tirahan na guys. Hmm, kuha ni guys. Kapti mo na guys. Pwede na na guys. Dabong na na guys. Dito sa kabila daw guys. Shout out guys. Mahirap talaga dito sa bundok. Kumuha ng dabong.
Ito, taas na.
Ah man. Dili mo minuha to. Shout out sa mga kabataan dyan. Kuha din kayo ng mga dabong. Wala lagi na paniti to. Nga na.
Nga na to. Wa ba siya sundang?
Shout out, mahirap talaga. Palagi na sumusubsob ng mga kuan dito. Sa kahuyan. Sumusubsob naman kami. Shout out dyan. Dabong-dabong naman tayo guys. Sa mga kabataan dyan. Tanaw ninyo. Tignan nyo dyan guys. Dabong guys. Bilang to na ato si Jan Jan og si ko ano.
Guys, manghugas ako guys.
Si Jan Jan og si Pakdot. Dito lagi na ato siya oh. Oh, wa og kuan. Shout out guys. Out.
No, adi yun.
Tawad ako na dabong. Shout out guys.
Kuan mga tag-as na yun. Ah, mga tag-as na.
Baka may dabong pa dito guys. Tignan nyo guys. Mahinos magdabong guys. Kuha lang tayo ng gabi siguro guys. O dito. Sa lapos ta sa unahan siguro guys. Shout out guys. Dito lang tayo guys for today's videos. Ganda ng area pala dito oh. Bamboo house. How does Luyo? Tignan mo na boys. Shout out, mahirap talaga dito sa mahirap talaga manghanap ng gulay guys. O dito rin sa Pikas no? Dito ba nga sa Kwanta daw?